Hello po sa ating lahat. Uh, muli, nandito tayo para magbigay pa ng uh, komento ukol dito sa bagong uh, elected na presidente ng Estados Unidos. Uh, walang iba kundi si uh, President uh, Donald Trump. Ano? Ngayon, ang masasabi ko, ito ano, kasi sinusubaybayan ko yung nangyayari sa uh, United States. Uh, maraming mga nag... Uh, ano, nagpoprotesta. Uh, ayon sa ulat, uh, yung mga prices ng mga commodities ay tumataas, uh, lalong-lalo la yung, yung mga galing sa mga countries kung saan uh, lumalaban din sila sa sa tariff, ano? Kasi uh, sa ngayon, ang ginagawa ng U S government ay inat, itinataas yung tariff or yung mga taxes ng mga produkto na pumapasok sa United States. Kaya ang nang, ang nangyayari, then uh, gumaganti rin yung mga bansa kung saan galing yung mga products na yan, ano, ay tinataas din yung taxes ng mga produkto na galing ng United States papunta sa kanila. Kaya ang nangyayari, eh, siyempre, tumataas yung presyo ng mga uh, produkto. Although, ang justification nga ni uh, Donald Trump, dahil para silang nalulugi, ano, na para bang itong mga bansa na ito ay nagti-take advantage sila sa dahil maluwag ang United States uh, with regard sa mga tariffs. Ngunit uh, yan nga, maraming mga side effect. Maybe maganda yung kanyang layunin. But then, uh, siguro, hindi naman talaga dapat uh, biglaan, ano? Okay, so yan, yan ang isang uh, uh, background niya. Uh, pagkatapos, uh, nasusus, nasusurprise na lang ang mga American public na halimbawa, yung sinabi niya dyan sa Ukraine-Ukraine war. So imagine, sinabi niya na ang nagsimula ng giyera ay ang mga Ukrainian. Eh, uh, sinubaybayan natin yan, sinubaybayan ng buong mundo na talagang ang nagsimula ng giyera na yan ay ang mga Ruso dahil sila ang unang uh, sumalakay. In fact, sinabi nila na uh, it was just a special military Uh, mission.
Pagkatapos, uh, ayan, uh, pumasok sila sa teritoryo ng mga Ukrainian. Kaya lumaban ng bonggang-bongga yung mga Ukrainian uh, armed forces under their brave uh, president. Okay. Pagkatapos sinabi niya, si Zelensky, President Zelensky ang diktador, <laughs> hindi si Putin. Okay, so imagine itong si Putin, he has been in his uh, uh, he has been in power for more than twenty-five years na. Pagkatapos itong si President uh, Zelensky, eh, ilang taon lang naman yan. Supposed to be, uh, magkakaroon na, na sila ng election. But because of this uh, war, because of this invasion, so hindi natuloy yung election dahil idineklara nila yung martial law. Uh, tulad dito sa Pilipinas, halimbawa, the country is may imminent danger o may dapat uh, talagang asikasuhin na mabigat na mangyayari. So the government or the president can declare martial law para ma ma-manage nila yung mga situation ng uh, maigi, ano? Okay. So ganun yan. Kaya kung titingnan natin, si Putin ang dik- diktator, hindi si President uh, Zelensky. In fact, maganda yung sabi ni President uh, Zelensky na halimbawa, if it means, uh, if it guarantee uh, peace in Ukraine, siya ay very much willing na mag-withdraw as uh, o mag-resign as uh, president. Okay? Ngunit uh, ang kwan, uh, ang paniniwala nitong si President uh, Donald Trump, the otherwise, <laughs> yung uh, kabaligtaran, ano? Okay, so yan. So in other words, nakikita ng mga American public na uh, with that, hindi rin masusunod yung sinasabi niya na Make America Great Great Again, ano? MAGA. Make America Great Again. Ngayon, kung ganyan ang nangyayari, inaaway niya ang NATO, uh, inaaway niya ang mga European Union members, uh, inaaway niya yung Canada, inaaway niya ang Mexico, uh, uh, yung mga sinasabing illegal uh, alien sa United States ay pinababalik at marami talagang naapektuhan. So, malamang kanyan ano, ah, okay, gusto nila, gusto ng mga Amerikano na mawala nga mga illegal alien. Siguro, but then, sa, siguro gusto rin nila na hindi talaga ganyan na ganyan ang proseso, proseso na talagang uh, kawawa yung mga affected. Like for example, y- yung mga farmers dyan na nagdidepende sa mga Meksikano po na pumupunta dyan para magtrabaho, so wala na silang worker. So, uh, bankrupt. Lugi yung kanilang negosyo. Kaya grabe ano, yung nangyayari sa Estados Unidos uh, ngayon. Uh, pagkatapos, sa uh, sa palagay ko, ang, ang isa pang factor na kung saan mawawala yung confidence ng mga Amerikano dito sa kanilang presidente ay yung with regard sa interpretation of uh, their constitution. Kung uh, I remember, parang sinasabi doon sa U S Constitution na yung mga bata na isinilang sa United States ay automatic na U S citizen. Okay? Sa pa, kung hindi ako nagkamali, yan ay sa kanilang constitution. Kahit na hindi Amerikano yung mga kwan, yung mga parents, but if they are born in the United States, they, they will become uh, U S citizen, U S citizen by virtue of their place of birth. Okay? So, y- yun ang pagkakalam ko. In fact, maraming nagsasabi doon na halimbawa may mga buntis uh, na artista, yung mga mayayaman na pumupunta sila doon. <laughs> Expected na halimbawa mga anak, then magiging U S citizen yung kanilang anak. But uh, yung yung na, nabasa ko, uh, may executive order itong si Kwan, itong si Donald Trump na kanyon, hindi na automatic. Kahit na sila ay uh, ipinanganak sa Estados Unidos, kung hindi uh, Amerikano, yung kanil, hindi American citizen, yung kanilang mga parents, then sila ay hindi American citizen. So kung tignan mo yan, may conflict dyan sa uh, sinasabi ng U S Constitution at uh, dito sa executive order ni President uh, Trump. Okay. At saka marami bang mga issue, ano? Uh, sa palagay ko, uh, be, very conscientious, very strict ang mga Amerikano with regards to the interpretation of their uh, Constitution. Okay. Kaya, yon, pag makwan na siguro, in fact, uh, sinasabi na marami nang nangyayaring protesta, uh, malaki ang possibility na ma-impeach ito, ano? Ah, pagkatapos hindi lang yung institution, yung constitution pala ang parang nakokontradict niya. Even the law, yung sinasabi ng Supreme Court. Okay? Kaya, yon, marami yung mga executive order na uh, kumukontradict sa sinasabi ng mga korte dyan sa Estados Unidos. So, ma- malaking kanyan, ano. Pero magandang tignan kung, ta- kung ano ang mangyayari. But ang masasabi natin, talagang nabulabog ang Estados Unidos, yung kanilang system uh, sa batas. Uh, uh, hopefully, hindi naman mag-down ang United States dahil uh, uh, kahit ganon, still, ang, United, ang Pilipinas ay very much closer sa Estados Unidos. In fact, marami yung mga Pilipino sa bansa na yan, ano? Okay, so ganun ang nakikita natin. Ngunit uh, sana the best way para ma ma-lessen yung possibility for impeachment, ikwan niya, yung, yung mga decisions talaga na mali, dapat i-correct na niya, no? Okay, yan lang ang masasabi natin. So muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.